Paano ba mas mapalalim ang relasyon natin sa Diyos? Meron tayong kailangan matutunan na talagang hindi natural sa pang-araw-araw na buhay. Ito yung magpuri at magpasalamat sa Diyos sa lahat ng circumstances ng ating buhay. Hindi normal yan, di ba? Maraming nangyayari sa ating buhay na hindi nakakatuwa. Nakaaway mo ang kapitbahay mo, nasisante ka sa trabaho, nagkasakit si misis, naputulan ka ng kuryente, nalugi ang inyong negosyo. Ay, paano ka magpupuri sa Diyos? Paano ka magpapasalamat sa Kanya? Alam nyo, ang pagpuri at pasalamat sa Diyos sa lahat at anumang pagkakataon ay ekspresyon ng pananampalataya. Ibig sabihin, buong-buo ang tiwala natin sa Kanya na tutulungan niya tayo anuman ang gusot sa ating buhay. Pinapahayag natin dito na kinikilala natin ang kapangyarihan niya sa lahat ng bagay sa ating buhay at nagtitiwala tayo sa kanyang kabutihan. Alam nyo, nung bagong kasal kami nung aking asawa, may panahon na nawalan ako ng hanap buhay at naubos yung pera namin. Wala nang laman yung ref namin, kundi tubig. Iilang takal na lang ng bigas ang natitira. At wala kaming uulamin. Nagdasal kami nung araw na yon at pinaalala ng Diyos sa amin yung passage sa Bible na ito. Rejoice always. Pray without ceasing. Give thanks in all circumstances. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Hirap ang isip ko na ipanalangin ito, pero mas nasunod ang puso ko na gustong magtiwala sa Diyos kahit hindi ko alam kung ano mangyayari. Kaya nagpray kami mag-asawa, Lord, salamat po kahit wala kaming pera at wala nang kakainin. Pero nagtitiwala kami sa kabutihan niyo. Purihin ka sa kalagayan namin. Sa ngalan ni Jesus. Amen. At alam mo, wala pang 10 minuto pagkatapos ng prayer namin, may sagot na siya. Dumating ang aking father-in-law na may dalang isang malaking lalagyan na punong-puno ng itlog. <laughs> Kaya pala pinaalala ng Diyos yung passage na yon kasi may sagot na siya sa panalangin namin. At sa mga sumunod na araw, <laughs> naluto na yata ng aking misis ang lahat ng posibleng luto ng itlog. God provided. Marami pa kaming naranasan na krisis sa pamilya at nakita namin na laging may tugon ng Diyos sa mga dasal namin. Kaya pala, gusto niya yung nagpupuri at nagpapasalamat sa Kanya sa gitna ng mga pagsubok at mga krisis. Kasi sa pamamagitan nito, naipapahayag natin ang ating pagtitiwala sa Kanya. Natutuwa siya sa kanyang mga anak na buo ang tiwala sa Kanya.
Kaya kung dumadaan ka sa mga problema, kung nalagay ka sa mga sitwasyon na alanganin, kung kailangan natin ng pagliligtas niya, at anumang sirkumstansya ng buhay ang maranasan natin, magpuri tayo sa Diyos at magpasalamat sa Kanya. Hindi niya tayo bibiguin. Pray tayo. Lord, salamat po sa kabutihan niyo. Sa gitna ng mga problema ko, sa kagipitan ko, sa kabigatan na dinadala ko, nagtitiwala po ako sa kapangyarihan mo. Salamat at pinupuri kita dahil alam ko na hindi mo ako iiwan o pababayaan kailanman. Tanggapin mo ang pinakamataas kong papuri at pasalamat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin, mag-iwan po kayo ng comment at kami po ay makipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.